Kumukulo na ang munggo, ang spicy munggo mga idol, kumukulo na. Oh, tap, timplahan ito mga idol, lagyan ng asin. Yan, asin.
Bitsin.
Tapos bitsin at magic sarap. Oh, bitsin mga idol. Oh. Hmm, siyempre, may magic sarap mga idol para
Malinamnam.
uh, malinamnam. Hmm. Pakuluin ito ng mga siguro one minute lang mga idol. Luto na ito mga idol. Bahog na. Hmm. Uh, imikos-mikos mga idol, imikos-mikos. Oh, daming topics na chicharon.
Lami kini kay
Lami kayo mga idol kasi ano, spicy ito, spicy. Spicy gisang munggo.
masarap yan.
Oh, malapot mga idol, malapot na. Oh. Hmm, tapos uh, kumukulo na mga idol, kumukulo. Spicy ginisang munggo. Ano pang hinihintay natin mga idol? Bahog na mga idol. Arat na.
Okay.
Okay kayo.